Lakers panalong-panalo sa naging trade kay Luka Doncic ayon sa mga analyst.
At good news sa Lakers fans, Rob Pelinka hindi pa tapos, magdadagdag pa ng isa pang big man.
Pero bago yan, minamalas naman ang Dallas Mavericks sa mga injuries. Si Kyrie Irving nga ay patuloy pang nagpapagaling mula sa kanyang ACL injury na natamo noong nakaraang buwan. At ngayon naman ay tila nadagdagan pa ang problema ng koponan matapos tamaan si Anthony Davis ng Achilles injury. Nangyari ito kanina lamang sa laban nila kontra sa Indiana Pacers. Ayon sa ulat, hindi pa naman daw totally torn ang kanyang Achilles tendon, ngunit sapat na ito para hindi na siya makapaglaro sa natitirang bahagi ng laro. Ayon sa kanyang doktor, kailangan niya ng pahinga at rehabilitasyon upang maiwasan ang posibilidad ng mas malalang injury. Kung ipipilit niya raw ang paglalaro, maaari itong mauwi sa Achilles tear na tiyak na magpapatagal sa kanyang pagbabalik. Matatandaan na nakaraang season lamang ay gumawa ng controversial na trade si Nico Harrison nang i-trade niya si Luka Doncic kapalit ni Anthony Davis. Ang dahilan daw ay dahil injury-prone si Luka, bagay na hindi maintindihan ng karamihan sa mga Dallas fans. At ngayon naman ay si Davis mismo ang madalas ma-injure. Ayon kay Harrison, defense wins championships. Ngunit sabi nga ng mga fans, paano ka makakadepensa kung hindi naman makapaglaro si Anthony Davis? Sa kasalukuyan, nag-aalala ang buong Mavericks organization sa kalagayan ni Davis dahil malaki ang inaasahan nila sa kanya ngayong season. Maraming NBA analysts ang nagsasabing ito na ang panahon para masuri kung sino talaga ang nanalo sa trade na iyon. Sa ngayon, malinaw na Los Angeles Lakers pa rin ang mas panalo dahil si Luka Doncic ay patuloy naglalaro sa MVP level habang si Anthony Davis ay muling nagpapahinga dahil sa injury. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay may record na 3-2 sa pagsisimula ng kasalukuyang NBA season, ngunit hindi pa nila ganap na nakikita ang buong lakas ng kanilang koponan. Si LeBron James ay hindi pa nakalalaro ngayong season dahil sa iniindang sciatica sa kanyang kanang bahagi at inaasahang makakabalik lamang siya bandang kalagitnaan ng Nobyembre. Si Luka Doncic ay kasalukuyang nagpapahinga rin matapos ma-sprain ang kaliwang daliri at magkaroon ng contusion sa ibabang bahagi ng kanyang binti. Kapag nakabalik na sina Doncic at James, mas malinaw nang makikita ng Lakers kung ano ang tunay nilang potensyal sa masikip na labanan sa Western Conference. Para magkaroon ng seryosong tsansa sa playoffs, kailangan ng koponan na magpatuloy sa pag-angat si Austin Reaves at manatiling malusog si DeAndre Ayton, ngunit nananatiling makatotohanang layunin ang pagpasok sa postseason. Gayunpaman, kung mapagtanto ng Lakers na hindi sapat ang kasalukuyang core upang lumaban para sa kampyonato, posible silang gumawa ng isa pang blockbuster trade. Dahil nasa huling taon na ng kontrata si LeBron at si Doncic na ang bagong mukha ng koponan, iminungkahi ng Bleacher Report analyst na si Andy Bailey na subukan ng Lakers kunin si Lauri Markkanen ng Utah Jazz na tinawag niyang dream target ng koponan. Ayon kay Bailey, dapat ilaan ng Lakers ang kanilang mga draft picks para makuha si Markkanen dahil ang kombinasyon ng kanyang shooting
at finishing ability ay babagay ng husto sa playmaking ni Luka Doncic. Ang tambalang Doncic-Markkanen ay maaaring maging isang championship caliber duo na maaaring magdala sa koponan lampas sa panahon ni LeBron James. Bagaman mahirap isagawa ang trade dahil sa 4 na taong kontrata ni Markkanen na nagkakahalaga ng 195.9 million, hindi ito imposible.
Maaring mangangailangan ito ng ikatlong koponan para sa salary balance, pati na rin ang pagbitaw ng Lakers ng isang mahalagang manlalaro gaya ni Reaves at ilang first-round picks. Kung sakaling makuha ng Lakers si Markkanen, malaki ang maitutulong niya hindi lamang sa spacing ng opensa, kundi pati sa depensa at rebounding. Ang kanyang abilidad sa three-point shooting ay magbibigay ng mas malaking puwang para kay Doncic na magmaneho papasok sa loob, habang si LeBron naman ay magkakaroon ng mas maluwag na daluyan para sa drive and kick plays.